Yo, what's up mga cottage, no? Magandang hapon po sa ating lahat. Yan, so kanina po andito, andun po tayo sa may Olas Flyover. So bago po ako pumunta sa may Olas Flyover, may nagganap na kasi na sunog. So inuna ko po muna doon. Yan mga cottage, no? Ah, sa pag-update. So bago po dito sa naganap na sunog sa may uh, Ecoland, Davao City. So yun, no? Titingnan natin ano yung uh, kung saan po yung pinangyarihang sunog. So, kanina kasi mga cottage, nung uh, pumunta ako sa may Olas, kitang-kita kasi. So, yung pinangyarihan po ng sunog habang, uh, sumakas, habang sumasakay po tayo ng jeep. So, dito po yun banda. Yan, no? So, kita po ninyo na uh, nandito pa rin pala yung uh, mga fire volunteer truck. Yun, no? Uh, nag-umpisa kasi yung sunog, ah, mag uh, alas dos na po ng hapon. So hanggang ngayon pala hindi pa rin natapos. So titingnan natin kung saan banda talaga uh, yung sa loob na niya. Yun, no? So ito mga cottage, no? Yung mga uh, C T T M O, mga rescue nine one one. Asa dapit ang sunog, boss? Ah, diri day pasulod. Yan, no? So, so dito pala mga cottage, no? Dito po sa uh, sa loob po niya yung pinangyarihan po ng sunog. So mga cottage, meron pa pala dito na fire truck.
So yun, abang-abang na lang mga cottage. Hahanapin pa natin kung saan po yung uh, pinangyarihan ng sunog. Let's go! So yun mga cottage, andito na po tayo sa pinangyarihan po ng sunog. Yan, oh. So andun po sa loob. So baka pwede po makapasok doon. So ito po yung mga magigiting nating mga fire volunteer. So yan o. Uh, hanggang saan po yung uh, tinamaan. So dito tayo sa loob. So yun o. So medyo marami-rami para mga cottage, no? Yan o. Buti na lang yung mga kabahayan dito ay uh, mga sementado rin.
Hindi na ko biyahan.
Mahirap din makapasok mga cottage kasi nga po uh, puno po ng uh, tubig yung daanan.
Hindi na ko biyahan diri.
Yan na sila. Dagan na kon boss, pila ka buok balay ang na pila ka buok balay ang nakuan nito na
Lagi na ko minabang ko. Dala na atas yung man.
sunog. Dagan-dagan gid no? Di ba mga alauna sobra pa man to ang nakuan ng sunog diri no? Nagsugod. Ganiya. Alas dos no. So karon pag gid. So padulong pa dito sa unahan ang panan eh, ang sunog. Doon na ba sa Coastal Road ni? Layo pa.
Napay highway, napay kasada niya.
Ana pa kalsada tapos bagong Coastal Road. Yan. Unsa ni siya nga barangay diri? Barangay Bukana tapos Ikulan.
Kulan, pero tandok ni.
Tandok ang uh, seventy-six gyapon siya sakop.
Tandok Times Beach.
Barangay seventy-six, uh, Barangay Bukana Tandok. Mm, yan, Barangay seventy-six. So Ikulan sakop gyapon siya sa Ikulan mga cottage.
Uh, Tandok Times Beach.
Tandok Times Beach yung tawag sa iya. Yan mga cottage no. Tandok Times Beach, uh, Barangay seventy-six Dase, Ikulan, Davao City. So yun.
Ikaw basig na daot yung utok pa. Nayugyog ang utok.
Nasudla, nasudla nagkasuba.
So marami-rami daw bahay yung uh, natupok dito mga cottage no.
Sama natin.
Yan sa loob.
Ay, ay, tandukan ninyo. Ang akong, boy, ang akong lababo diyan ng aluminum tanan.
So yung mga cottage no, uh, try natin pumunta dito. Sumakay, uh, dito po tayo sa taas. Yan oh.
One, Christian.
Asa pa malagi ka dito?
Yan, sa gilid may uh, daanan dito mga cottage.
Dagan. Walay mamira kwan dia, dia wala wala wala.
So yun, dito naman ay kitang-kita uh, yung uh, mga kabahayan po ng mga nasunog.
Iyo, mamakan na lang po. Ito ni mo. Yab, sanawa da yab, so kaya.
Yan, no?
Hinay. Ar, tanawa dito ar. Nagsapatos ko dito. Kaya mo papa dito ah. Dili man to maapil kay sensilyo man to.
So yung mga cottage, uh, mabuti pala doon sa unahan, no? Yung sunog. Dira na taman boss ang kwan niya. Ah, dira na, no? May gani po da, daghang po mga simento nga kabalayan diri, no? Unsa po yung dahilan daw ang sa kwan sa sunog niya?
Sa istorya kay kuan man buting.
Butin na pod, no? Madalas gyud, no? Butin ang kasagaran sa ko sa sunog.
Buting tong bata ba batang ang kuan na nag nagluto daw nagdipresa tong bata no.
Mm, nagluto. Ah, narag nakakuan, no? Napasadan.
Mo istorya.
Yan mga cottage, no? Um, so dapat talaga uh, hindi nahayaan yung mga uh, yung mga bata, uh, kung sino man, yung mga hindi po marunong
Salbada pre, pwede mo. Pwede mo mo ang rape ya.
na
Ha? Lagay manok na sunog, buhay kayo. Uwa, wala may manok.
napadiri sa kwan. Wag siya nakuha sa iyang manok, wa siya na nalitsyon gyud.
Na na, na litson.
Pila ka buok daw? Pito ka buok.
Pito na duha ra duha ra na Ah, ito na tabunan ko ba.
Sa to panabong? Mga dito. Unsa to siya kanang Shamo or mga Texas?
Kuan kani kay siya mo kani Basilan.
Ah, Basilan. Sayang na sayang mga cottage, no? Yung mga ganun. So barangay at Tandok
Dili barangay Tandok kani uh, Tandok times times beach.
at ah, Tandok Times Beach, uh, barangay seventy-six dash A. Yan, no? Mo na niyang dalan din mo nimo, boss.
Di unahan pa gamay.
Kaunan pagamay. Ah, napaday dalan, no? Yan, no? Diri sa.
Oh, ano na na diha dati nga itong mga kuan sa una. Ito bitong na mga K T V, may mga kuan sa una.
Hmm. Ay, kan madala diyang yung kwan Ah. Sumoto ang iyang dalan na kwan.
Oh, na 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 dito bago to kuan, dala ko dito portal.
Ah, so kani layo-layo pa ang dalan padulong ito.
Layo layo ba?
Hmm. Sulod pag gid ni siya, no? Sulod. Dili siya Yan, no? So ang sunog padulong pa dito ah. Napa sa unahan. Yan, boss, salamat ah. Salamat. Ah, diri no, na kuan no.
Apa gini kalsada niya?
Hmm, sige tayo na to. Boss, salamat boss. Yan mga cottage no. Ah, San Tandok Times Beach po dito sa may Barangay seventy-six. Tapos ah, Ecoland Davao City. Yan no. Yan.
Oh, beliau gini mo gini. Oh, dia.
Simentado naman po yung mga bahay dito.
Mo tong busy ko ah.
Ano? Agabi. Yan no.
Wala na lagi daw way sinilas. Kailan bitaw na nimo no sa kay?
So mga cottage, at hindi po uh, basta-basta yung mga ganito.
Imo man gitulol. Tulol mo yung sinilas.
Oo.
Okay na, okay na.
Ay ko tra matusabot ato. Bayo, itagak bay, lugawan mo bayo.
Karte, karte, karte.
Mo din ako.
So, kan lisod gid nga sitwasyon na yan mga cottage kay tungod ah kung masunugan ka, ah, lisod ka idawaton kay tungod ang kanang mga gipangpundar kanang mga naasulod sa balay. Kaya
Ten.
ano,
Kaya si Francia ito mamaw pa.
yan o, cottage no. Ayan. So ngayon lang po ito mga cottage no, ngayon lang po uh, talaga napasukan ng mga tao kasi yun nga po ay uh, nakiklear na po yung uh, area. Yan. Yan no, grabe. So dito naman sa kabila mga cottage, uh, tinatrabaho pa po yung bahay na yan. Um, yan pa po, oh, nakakuan pa, parang skeleton pa po siya. Ngunit um, uh, ito lang pader po yung uh, nasunog.
At buti na lang mga cottage, um, hindi naman lahat po ay dikit-dikit. May mga espasyo din naman po. Kaya at isa sa mga kan din ay mga purong simento naman yung mga nandito. Kaya hindi masyadong uh, lumaki talaga yung sunog. So, um, uh, shout out pala sa mga tumulong, mga fire volunteer truck, mga firefighters na uh, talagang uh, sila yung dahilan kaya talaga ay uh, na okay na po yung uh, sitwasyon dito. Sobrang hirap po ng uh, sitwasyon nila na ito po yung mga nangyari. So may nasunog pa mga cottage, no? Sayang yung motor. Yun, no? Guys. Oh, ito yung maliit mga cottage, oh. Um,
Ila kami ti bagilene. Oh, ko man nila kim. Bunci, bunci.
yun, so asa dapit nagkuha ng sunog, boss? Asa dapit nagsugod?
Diya sa mga
Ah, dire sa unahan, no? Yun. So,
diyan kay.
so yan. So, sana walang mga mga casualty or mga pan mga cottage, no, na nadamay. Yung mga tao na nadamay po sa sunog. Pero wala po yung mga tao nga nakuan, boss. Okay, nakagawa sila tanan.
Hmm.
Ah, mayon. So, yan mga cottage, no, ah, at least wala pong mga nadamay ng mga tao na dito sa pinangyarihan po ng sunog. So, mahirap po na tanggapin yung mga ganito. Uh, yun nga po, ay uh, part po yan ng ating uh, uh, life, yung buhay. Parte po yan ng buhay natin mga cottage, yung mga ganito na pangyayari.
So ito, hindi na to uh, bababa ng sampung kabahay mga cottage, no? Nasa mga fifteen to twenty yata mga kabahayan yung natupok po ng sunog. Yan mga cottage, kasi nga po umabot pa dito banda. Yan. So mga cottage, at uh, lagi po tayong mag-ingat, uh, lalo-lalo sa mga ganitong uh, sitwasyon. Yan. So move on po tayo, tapos uh, yung panibagong uh, pa naman. So okay, uh, try ko mama.
Ah, siguro pa mambo.
Quran tinda sa Quran kay ina patay gud da tao.
So yan mga cottage, no, dalawang palapag, ngunit uh, natupok din ng sunog.
Ay, live. Oh my God.
Yan. So dito, yan no, grabe. Sayang na sayang mga cottage na itong bahay na to. Naapektuhan po lahat. Napo sila nakuha dire, boss.
Tits T V.
Ay, ay, Tito Tanz.
Tito Tans.
Oh, ano, <laughs> yan, shout out kay sir. Tanaw ka sa akong kwan, sir. Ay, salamat.
Oh, nagtanaw ko sa mga vlog.
Oh, ay, salamat.
Sa mga taga Davao nga vloggers ginatanaw na ko.
Ah, nagakuan ka. Yan, shout out kay sa mga sir. Asa imong balay, sir?
Pero dito.
Pero layo ra siya sa kwan.
Oh, layo ra. Pero actually ko kadlok kay pagbulong ko sa kalayo diha, akong kadlok tapat nung na dito pa ingon.
Layo ra, no. Maupod, no. Mm. So, may gani sir ang kuan ani, ah, uh, kasiminto siya tanan ang kasagaran diri sa area.
Hmm, kani dapita nakasiminto ni tanan.
Mm.
Kani nakasiminto ang mga ilaw mga ani. Dito sa likod ani may pulos kahoy.
Mm, maupod, no.
Oh, dito.
So asa dapit nagsugod ang kwan sir, ang kaning ay kanino?
Diya sa likod. Hmm.
So tinuod ba nga kaning bata daw nga nag ah, dula-dula ba sa bote nag kuan nag
Wala pa ko kita kay namo ko atong higayon na sa sulod sa balay god.
mm, mm,
Higda ko ba? Ya, tingala ko nga nagsige na magdinaganay ang mga gikan diri sa sulod, mga tao, mga bata na dinaganay, ang hilak na, saba na kay sila di.
tao. Mm.
Bangon ko, nigawas ko sa kwarto.
Oo.
Pagtan-aw na ko, kusog na kayo ang kalayo diri dapit. Naman ang metro sa tubig ni lagi.
Oo, oo.
Nakakuha ko og kuan balde. Salit og tubig, wala pa man napalo kay wa pa na mo linis sa tubig ba.
Sa oo, oo. Ah, mao na siya.
Oh, wala pa to na sunog kay dito pa man.
Mm.
Nakadagan pa ko dito, nagdala ko isang balde ng tubig, among buo dito, di naman makaya, init na kayo yun.
Oo. Mao pod.
Oh, di. Pag pagbalik ako diri, andlok na ko kay sulod ako balik sa balay, nagkuha ko og tubig dugang, dira naman ang kalayo, ni aso naman yung dapita.
Mm. So sir, kanang unsa seconds lang to ni kalit ni ulbo ang kalayo or minuto pa to siya bago ni kuan jud ni dako gyud ang kalayo nga nung wa dahil wa dahil naagapan.
Minut, minuto ba kay pagdagan ako diri, nakabitbit man ko, maayo pa man na tanan ang kuan, wala pa man ang nasunog kaning portion na portion nasunog.
Mm. Oo.
Ituyo ko to speakers, gitanaw na ko dito sa likod.
Mm.
Abot ako to sa likod kay nag-ano man ang kalayo na diri, ni paingon naman diri sa pikas na side.
Mm.
Eh. Dagan ko balik sa balay kay magkuha to ko balde.
Oo.
Napam ko tubig ng pondo, sus pag abot ako sa balay, pagtanaw na ko diri wala na.
Abot na diri ah.
Oh, siga na ni kanang sa balay di sa kanto siga na.
Dali ara sa kuan no, sa pagkatong sunugat no nga ni kuan, niabot na diri.
Oh, di kusog gud ang hangin pod.
Ay kusog na itong hangin diri ah sa kuan dai sa sulod.
Oh, kusog. May gani kay pag abot diya sa pagkasunog ng balaya, tupong ko na ng ano, abot ko ng dahon na.
Oo. Mm, mm. Ah, diri ra taman jud ang iyang kuan. Wala na.
Oh, diya. Pag abot diya sa kalayo, diya na ko ni batig hadlok kay tapad naman among balay pa ingon ato.
Mm. Ah, kani diri na imong side.
Oh, oh.
Grabe no. So mga pila ka buok daw sir ang kaning estimate nila nga dagan-dagan pod no?
Daghan ni oy. Oh, mga abot kabot siguro ni singkwenta ka balay.
singkwenta no? So dagan-dagan gid ay.
Daghan ni kay kani man tanan. Ana siya.
Ah, dili gid nimong iya yung inangani kadako iyang balay na pwede mas gamay-gamay pa ni sa sulod.
Hmm, napoy gamay pa. Basta ni dako man niya ha.
Mm. Mm.
Ya, diya, nagtapat-tapat ko na diya. Sulod ko na.
Ah.
Oh, gamay. Mga mga bakante, balayan.
Mm. Mao no.
Oh, mo na tabo.
So grabe no, kalit lang gito nga panghitabo ano.
Kalit ayo, wa gani. Wa kayo kadungog nga wa ko kadungog nga mga bata nang ginaganay na nangilak na.
Mm.
Saba na kayo. Wala ko na naggawas.
Katulang gyud nga nagsaba na.
Hmm, ito gyud saba gyud kayo. Kay di mo sa mo moagi sila paggawas.
Oo.
Paano?
Wala day sila nagsyagit nga na sunog sunog kal
Di ba po kasabot sa sinultihan?
ah ma- ay mao ni.
Islam man.
Kuan ni siya kanang mix na sila diri ah.
Ah. Ah.
Mm.
Yan na.
Kani Christian na sa tubangan. Ang likod na pulos na Islam na sila tanan.
Mm-mm. Ah, so nakuan gid siya, na boundaryhan gid siya.
Oo.
Yan na. So dire mga Christian side na ni sila dire.
Kani mas kuan pud ni. Ah, Islam pud ni siya.
Islam is mm. So yan no, mga cottage. So dito sa Tandok Times Beach daw ang kaning area ha. Tandok Times Beach ang tagpan no.
Hmm. Puro puro twenty-six.
Purok twenty-six. Yan na. So
Sige sir, salamat sir ha.
sir, salamat kay sir. Amping mo permit diri sir. Oh.
Yung ako lang gisubay ang host kay tanaw ko sa taman ang may putol ba.
Salamat sa mo gyud.
Sunog yun.
Salamat kay sa pagtanaw sa akong channel sir.
Sige sir, sige sir. Ah, ah, sige sir.
Shout out sir. Salamat sa imo.
Ano ko na niya pag-upload nimo?
Ah, sige sige sir, salamat. Yan na. Yan. So mga cottage no, um malapit lang po yung bahay niya diyan sa unahan. At uh, nasa mga hindi na daw to uh, uh, bababa sa twenty kabahay. Uh, sabi niya nga po ay estimate niya ay nasa fifty po kabahay yung uh, natupok na sunog na to. So yun po ay uh, estimate lang po mga cottage no, kasi yun nga po yung mga kabahayan dito ay hindi naman uh, po daw yung uh, karamihan ay mga talagang mga malalaki. Yung mga iba po ay uh, parang yung mga may espasyo pa ay uh, ginawan po nila ng uh, bahay. So yun, maraming salamat pala kay sir. Isa rin palang uh, subscriber natin, uh, followers. Uh, na laging nanonood ng ating uh, uh, YouTube channel sa pag-update natin sa ginagawang Davao Coastal Road at Infra Project. Yan no, mga cottage, at medyo mainit na. Uh, ito mga umusok mga cottage, dahilan po yan sa mga ito. Itong tawag niyan, yung mga damit na nasunog na hindi po talaga nakuha, nakuha or nasunog lahat. So napakadelikado pa niyan mga cottage. And then dito yung mga linya ng tubig ay napuputol na po mga cottage, nadamay pa sa sunog. So yun no, maraming salamat at siguro ay hanggang dito na lang mga cottage, at maraming maraming salamat pala sa inyong lahat. So pinuntahan lang po natin itong area na to. Um, nakita to na to natin kanina bago pa tayo pumunta doon sa Ulas. Uh, ayun nga po, um, sinabi ko kanina na uh, pupuntahan natin to uh, pagkatapos natin nag-update sa Ulas. Yun, maraming salamat. So lagi po kayo mag-ingat mga cottage. Um, so araw pa naman ng Ramadan. At Ito pa yung mga nangyari. Ayan, at hanggang dito na lang mga kautits ha. Mag-ingat po tayong lahat. Yan, bye-bye na.